Dito yung kay Roy. Ano ba yun? Pangalawa. Ito. Hala, meron ng kanila mga ano, notice oh. Kay, ito kay Roy, wala pa. Ayan.
Ayan yung kay Roy, Noel de los Reyes. Pag mayroon ng mga nakalagay na papel, yun ibig sabihin nun, pwede na silang, malapit na silang ano, ilipat doon sa mga buto.
Oo. Ikaw talaga, hindi ka talaga sa kanya nagdaano eh. Nagtitiri.
Tapos na kami magsindi ng kandila, pababa na kami. Nasa third floor kasi yung kanyang pinaglagyan sa kanya, pinaglibingan.
Nino? Ay, bubuhat na yon. Alam na nila yon. Tatanda na sila.
Magkano bayad ito eh?
Ano? Depende kung makiusap pa kay Mayora. Sige, diretso. Oo, doon sa kabila. Limang taon na tatanggalin na nila yan.
Bakit?
Lilipat mo doon sa may buto.
Limang taon na lang kontrata?
Oo.
Pero kung gusto mo diretso,
Eh, yun na, sa may buto na.
magbabayad ka pa rin.
sixteen.
Every five years.
Hindi na, pag dito na sa buto.
Hindi, kung dito pa rin.
Ay, hindi na, hindi na nila diyan pwede. Doon lang talaga.